Yun, good morning po mga kahardot, mega love shoutout at welcome sa aking channel. At sa umagang na ito ay panibagong video naman at kakaibang inyong makikita. At uh, kung nakikita niyo ang pinuputol ay kahoy, ngayon ay kawayan naman. Tingnan nyo guys, oh. At itong kawayan ito ay puputol-putulin natin at babaakin. Kung paano putulin ay pakikita ko sa inyo, at gamit lang ay ang lagari. At siya nga pala, itong mga kawayan na ito guys ay uh, gagawa po tayo ng isang chicken house dito. Ayan po, may mga chicken po tayo dito. Gagawa po natin ng bahay-bahay dito sa ibabaw ng tangki. Kasi mababa itong lugar na ito, kaya dito ko inilagay para kung umulan man hindi mapapasok ng tubig. Nakaangat na siya. Yan po, at abangan nyo po kung paano ko gagawin ang kulungan ng manok. Ayan guys, at uh, balik tayo dito. Oo, ayan o, nakapagputol-putol na tayo. At itutuloy po natin ang pagpaputol. Ayan guys, so pakikita ko sa inyo kung paano pinuputol ang kawayang pinutol na sa puno. Ganito lang po yan guys. Op. <clears throat> Ganyan lang po yan guys. At kung paano putulin, eto, gumamit tayo ng lagari. Lagari lamang. Pagkatapos nating markahan yung kawayan sa su- tamang sukat, ay lagariin po natin. Ayan. Hmm? Yan. Gamit po ang lagari, pwede nating putulin ang kawayan. Hindi na tayo mag-iitak at walang gasinong uh, mga masisira ang dugsungan. Hindi na mababawasan yung linya pagka ito ang ginamit nyo. Yan guys. Oho. Meron na tayong dalawang mahaba. Ang mahabang yan. Yan ang pang-ilalim guys. So, ayan na. At yan mga kahardot, nakapagputol na tayo ng kawayan at mamaya ay babaakin natin yan. Madali ring magbaak yan guys at makikita nyo kung paano ko baakin yan. Yan at uh, mainit, tuloy-tuloy po tayo at maganda ang panahon ngayon, umulan. Yan o. Oh. Kaya kailangan natin mag-exercise at ito ang ating mga alaga dito, ipakikita ko sa inyo. Ayan guys, oh. Oh. Nandito si L P at ang ating mga alagang manok. Ayan. Hmm. Libangan po. Yan po ang ating arasan. Hmm.
Andito naman tayo sa labas uli ng bahay. Papagpatuloy po natin at pakikita ko sa inyo kung paano magbaak o magbiyak ng kawayan. Ayan guys, at uh, andito nga yung mga kawayan natin, pero nakapagbaak na ako kanina. Ayan lang po, nabaak ko na kanina. Gumamit lang po ako ng, siyempre, gamit po tayo ng itak. Ay, naipaki-atak. At itong kahoy. Yan lang po ang ating gagamitin sa pagbibiyak na yan. Ipakikita ko sa inyo kung paano guys. At ito. Yan naman. Yan po, bahay ng aking anak yan. O, katap, kalapit bahay. Guys, ito na nga ang ating kawayan na mga pinutol. Ayan, kanina. Ito, matigas to. Mabigat. Hmm, yan na. Babaak po tayo ng kawayan, ha? Siyempre, itong pinutol na ito, kunin natin yung sentro niyan. Ako po dito po ako nagbabak uh, sa parting dulo. Kung kung ang kawayan ay nakatayong ganyan, yan, ito po ako nag-uumpisa magbaak. Hindi po ako dun sa puno nag-uumpisa sa malaki. Dito po sa gawing itaas. Ito po ang gawing itaas kasi pag nabuhay ang kawayan, nakatayo yan. Hindi po ako dito mag-uumpisa magbaak, hindi dito sa kabilang dulo. Yan. O, ganito po yan. Kunin natin yung sentro. Ayan. Hop. Hmm, aray po. Yan ha. Nakasentro po yan. Sinentrohan natin yan. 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 At sa pamagitan nitong kahoy, palubugin natin. Ayan na po, nakasentro na yan. Tapos, pukpukin natin dyan. Yan. Yan. Tapos, baba po natin. Apakan natin yung gilid, ibaba, apakan natin yung ilalim, apakan natin, tapos, buhatin natin. Simple, baak agad. Ganun lang ang pagbibiyak ng kawayan. Papagkapatin po natin. Hop, gagawin ulit. Mm. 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 Hop. Lagyan ng baakin. Yan, lagyan natin doon. At ito pong kawayan, pagka nabiyak mo, medyo ibilad natin ng kaunti para mas matibay bago ikabit. Mm. Ipit yan. Mm. Mm. Okay, parehas lang yan. Parehas lang. Toy! Makakadaan ka ng screen dyan.
Hindi na. Okay. Matatapos ko ng baakin, wala pa itong aking kasamahan na magbabaak. Ano ba yan? Ano ba yan? Yan, uli. Mm-hmm. Hindi mahirap. Papakin natin yung puno. Sabay taas. Mm-hmm. Uy. Mm. Uy. Oh. Ikot-ikot lang mga kaharbiyagan lang. Mm. Mm. Pero mga kahardot, may mga teknik pa rin po yung magkakawayan dyan kung paano baakin yan ng sabay. Pinagsasabay yung apat na yon. Meron din po silang teknik, pero sa aking pamaraan, ganito lang dahil hindi naman po tayo perfect dyan. Ito lang po ang aking nalalaman kung paano baakin ang kawayin. Ay, kawayin, kawayan. Kawayin ka dyan. Anong kawayin? Ayan, hop. Oh. Okay. Oh. Kanya-kanya pong paraan yan. Kanya-kanyang paraan. Mm-hmm. Mm. Oh, yun ang magandang balita. Kakain na daw yun. Shout out, Mami. Hmm. Kain na raw, kakain na. Okay. Yung katulong ko, matatapos ko na ito. Wala pa. Yan at uh, kakain muna po tayo mga kahardot at uh, babalik ako kayo mamaya sa pagpapatuloy nitong aking ginagawa at doon sa gagawin kong kulungan ng mga alagang manok. Yan. Kain muna po tayo. At ito pong binaak nito, kailangan din niyang yasyasan. Ito, tatanggalin itong mga bukol-bukol na yan. Yan, yayasyasin yan para pagka kapit mo, malinis. Yan. Tatanggalin po yan. At uh, abangan niyo po pagtatanggal. At ako naman ay tutuloy ko ang aking pagbabaak ng kawayan.
Ayan, isa na guys. Oh.
June nineteen ang laban. Yan, mayahin.
June nineteen.
Gabi. Sa Kalimber.
Oh, dapat malimber niya.
Sa kanila, sagot na niyang entry fee.
Saan ang laban niya?
Da, diyan sa presko.
Sa presko?
Kaya lang hanapan ko ng partner ko ay may partner diyan.
Yung ano mo, wala na.
Gaganda pa yan, tagal pa eh.
Oo.
Isang buwan pa mahigit.
Ang katawan niyan. Pero ito nagpadala pa ng manok doon sa galing daw dyan kay
San Juan.
E K. Sabi ka E K?
Okay na.
Pong. Farm.
Ah, dito kaya ano yun. Dito yung Kambanan.
Seven.
Okay ba noon?
Hmm. Talo man.
Ah.
Talo man yata nung nakaraan.
Isang panalo, isang talo. Mahal din ang manok yan. Binigyan na sa kanya.
Dito.
Maganda manok din yan.
Sabi niya, dalawa, isa. Tapos sinasabi niya, dalawa. Di mo ganyan. Samantalang kako yung pinapanalong manok namin dito sa ano, galing din Pangasinan.